Para sa mga update ng National Housing Authority sa pamumuno ni General Manager Joe Bentay, narito ang BaliTahanan.
Bagong tahanan ang hatid ni National Housing Authority General Manager Joe Bentay sa 109 na pamilyang biktima ng sigalot sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Moro National Liberation Front Misuari sa Zamboanga City. Bago ipamahagi ang mga pabahay sa Ayer Village Subdivision Phase 3 na matatagpuan sa Barangay Santa Barbara, Zamboanga City, ay personal muna itong binisita ni GM Tai upang matiyak ang kalagayan ng mga pabahay at kalidad nito.
Patuloy ang People's Caravan, serbisyong dala ay pag-asa sa paghahatid ng serbisyo publiko sa mga benepisyaryo ng NHA. Sa nagdaang buwan, mahigit 5,000 pamilya mula sa Visayas at Luzon ang napagkalooban ng magkakaibang serbisyo ng pamahalaan gaya ng libreng konsultasyon pangmedikal at legal, tulong edukasyon, mga programang pangkabuhayan at pagsasanay sa iba't ibang larangan. Ang mga nasabing proyektong pabahay kung saan ginanap ang People's Caravan ay sa Banate People's Village Site 1, 2 at 3 sa Iloilo City, Karangalan Village sa Pasig City at Southville 9 sa Rizal. Kaugnay nito, inilunsad din ng NHA, katuwang ang Department of Labor and Employment, Public Employment Service Office Manila, Technical Education and Skills Development Authority at Department of Migrant Workers ang kauna-unahang People's Caravan Mega Job Fair sa lungsod ng Maynila upang magkaloob ng oportunidad sa empleyo at negosyo sa mahigit 1,000 benepisyaryo ng ahensya mula sa Paradise Heights Smoky Mountain Development and Reclamation Project.
Pinagtibay ni GM Tai ang suporta ng NHA sa Lab for All Caravan ni unang ginang Marie Louise Araneta Marcos. Kamakailan lamang personal na dumalo si GM Tai sa ginanap na Lab for All Caravan sa Zamboanga City, kung saan ipinahayag niya ang buong suporta ng ahensya sa inisyatibong ito ng unang ginang. Samantala, nakiisa rin ang ahensya sa Lab for All Caravan sa Subic, Zambales sa pamamagitan ng pagbibigay ng 720,000 pisong ayuda para sa 130 pamilyang biktima ng Bagyong Paeng sa munisipalidad.
Umabot sa 9,500 individual mula sa iba't ibang relokasyon ng NHA ang natulungan ng Livelihood Affordability and Enhancement Program o LAEP ng ahensya. Sa ilalim ng LAEP, nagsasagawa ang NHA ng magkakaibang pagsasanay at mga seminar upang palakasin ang mga kakayahan at magkaroon ng pagkakakitaan ang mga naninirahan sa pabahay ng ahensya. Samantala, namahagi ang NHA sa pakikipagtulungan ng Department of Social Welfare and Development ng seed capital o panimulang puhunan para sa mga pamilyang nagnanais magsimula ng negosyo sa loob ng kanilang komunidad.
Nagkaloob ang NHA ng pabahay para sa 75 pamilyang katutubo mula sa grupo ng Dibabawon sa San Isidro, Davao del Norte. Kasunod nito, bilang kinatawan ni GM Tai, pinangunahan ni Region 11 Manager Engineer Clemente Idayot kasama si San Isidro Mayor Silvano Bigahe ang nasabing aktibidad kung saan formal na ipinagkaloob ng NHA sa lokal na pamahalaan ng San Isidro ang tsekeng nagkakahalaga ng 5 milyong piso para sa pagpapatayo ng mas marami pang pabahay sa kanilang lugar.
3,217 pamilyang biktima ng magkakaibang kalamidad ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa NHA. Sa ilalim ng Emergency Housing Assistance Program o EHAP, patuloy ang ahensya sa pagkakaloob ng ayuda sa mga lugar na tinamaan ng kalamidad bilang tulong sa kanilang pagbangon sa sakuna. Para sa buwan ng Mayo ngayong taon, nakapaghatid ng EHAP ang NHA sa mga probinsya ng Cavite, Palawan at lungsod ng Muntinlupa para sa mga pamilyang biktima ng bagyo at sunog. Samantala, nakatakda namang magkaroon ng pabahay ang 193 pamilyang biktima ng bagyong Odette sa Surigao del Norte matapos isagawa ng NHA ang groundbreaking ceremony para sa NHA Bag-ong San Benito Village.
Pasado sa ikatlong at panghuling pagdinig sa House of Representatives ang Charter Renewal ng National Housing Authority. Ang nasabing panukala ay naglalayong palawigin ang charter ng ahensya na nakatakdang magtapos sa ika-50 taon nito sa 2025. Layunin din ng bagong charter na tuloy-tuloy na palakasin ang mga programang pabahay ng pamahalaan.
We still need a production arm to fulfill this constitutional mandate and to provide for the people's right to adequate housing, especially the poor. And this production arm is the NHA.
Para sa mga pinakabagong balita tungkol sa NHA, manatiling nakatutok sa BaliTahanan. Sa iba pang mga balita kaugnay ng pabahay, bisitahin ang aming official Facebook page at official YouTube channel. I-type lamang ang National Housing Authority. Maaari ring tumungo sa aming official website na nha.gov.ph.